Karels, magandang gabi. Ayan, magluluto din ako ng ulam namin mga karels. Ayan, no. Sardinas at saka may ano, bawang at saka sibuyas. Gigisahin natin yan mga karels. Ayan mga karels, nagpainit na tayo ng kawali. Ayan. Magigisahin na natin itong ating pang ano, panghalo natin yan. Ayan, oh. Ayan. Para sumarap yung sardinas at dumami. Ayan. Ayan mga karels, ilaglag na natin. Ayan, ang sardinas natin. Ayan, ang sardinas, napakasarap. Talagang ulam ng masa. Napakasarap ito mga karels. Ubos ang kanin natin. Ayan, oh. Tingnan mo naman, may bawang, may luya. Ayan, maraming salamat uh, mga karels sa lahat na sumuporta, sa mga star sender ko. Uh, thank you very much sa silent viewers ko. Uh, maraming maraming salamat. At yun, God bless. Uh, sana yung ibang tao din nakakain din sila. May pagkain din sila mga karels. At uh, lalo na mga bata. Maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye.